Hi guys, uh, Pinoy Welder here again uh, from Quebec, Canada. In this video ay tatalakayin natin yung uh, bagong rules dito sa Quebec, Canada about uh, immigration. So last November one, twenty twenty-three, in-announce ng Prime Minister ng Quebec yung mga pagbabago. Unang-una na dyan ay yung uh, Regular Skilled Worker Program, wherein kakailanganin na din ng uh, level seven French. Dati, hindi. At pangalawa ay doon sa renewal ng work permit para sa mga temporary foreign workers. Kakailanganin na din na mag-exam ng at least uh, level four. So marahil uh, yung iba sa inyo ay nagpapanik na, nag-iisip na na lumipat. You know, well, it's your choice. At uh, siguro yung iba ay talaga nagpupursige na na mag-aral ng French. And in this video ay uh, I will show you my timeline. Ilang uh, oras ko ba na-meet, ilang buwan ko na-meet yung aking uh, level seven. At uh, ipapakita ko sa inyo. At uh, para naman doon sa hindi pa nakakapanood ng announcement ni Prime Minister, panoorin natin.
Première fois dans l'histoire du Québec, il va maintenant y avoir un test de français pour les immigrants économiques. Avant, donc avec les gouvernements libéraux ou péquistes, c'était, ça donnait des points, mais il n'y avait pas une obligation. Donc maintenant, il y aura une obligation pour les immigrants économiques qui sont contrôlés par le gouvernement du Québec. L'autre groupe, ce sont les travailleurs. Dans les travailleurs, il y a ce qu'on appelle le programme des travailleurs étrangers temporaires, le P T E T. Il y en a cinquante-neuf mille. Ceux-là sont contrôlés par le gouvernement du Québec. Donc, on émet un certificat. Donc, à l'avenir, ce qu'on va faire, c'est que s'ils veulent rester au Québec plus que trois ans, ils vont devoir réussir un test de français. Ça veut dire que, on le voit actuellement, il y a des immigrants temporaires qui sont là, euh, pour cinq ans, dix ans, quinze ans. Bien, ils ne pourront plus rester plus que trois ans sans avoir réussi un test de français.
Before yung uh, R S W P or uh, Regular Skilled Worker Program, hindi kailangan ng French. At in the future, kakailanganin na. At uh, doon sa pangalawa naman, doon sa mga temporary foreign worker program, kakailangan na din nilang mag-exam in the future. Hindi malinaw kung sino sakop doon. Ito ba ay yung mga paparating pa lang or kasama yung mga nandito na sa Quebec. So hindi malinaw.
Pero, para sa akin, mas gugustuhin ko na isipin na lahat ay kasama at uh, maging handa kaysa naman isipin ko na ay matagal pa yan pero hindi naman tayo handa. So mas maganda maging handa tayo pag handa natin yan. Now, ipapakita ko sa inyo yung aking uh, attestation. Unahin natin yung sa public. Nag-umpisa kami sa public ay uh, April twenty-nine, twenty nineteen. Halos uh, dalawang buwan after naming dumating yung uh, start date namin. At natapos kami noong uh, September ten, twenty twenty. At naka three hundred fifty hours ako doon. Now, nung umalis kami dyan, wala pa akong level. Pero nung nag-enroll na kami dun sa public school, nagpa-exam sila para maklassified kung anong level na ng estudyante. At naklassified ako doon as level four. So three hundred fifty hours, ilang buwan ba yan? That time, two hours a day for uh, four days. So eight hours a week kami. eight times four, para makuha natin yung ilang oras sa isang buwan, thirty-two. May computation na tayo dyan. three hundred fifty divide thirty-two, roughly eleven months. ten point nine months. So gawin natin eleven months. Yan yung ginugol ko para makuha ko yung level four. Diba? Wala pang isang taon, kaya nyo nang makuha yung level four. Yan ay two hours a day. Siyempre, tutulungan nyo din yung sarili nyo after nyong mag-schooling sa gabi. Siyempre, tulungan nyo din sarili nyo. Mag-effort din kayo na mag self-study, manood ng mga French videos, yan ang ginagawa ko. At kung ang asahan nyo lang talaga ay yung uh, oras nyo sa school, matagal kayong mag-a-advance. I promise. Kaya ako talaga, extra effort, talagang yun ang uh, susi. Sunod naman na yun sa public school. Ito. Kung nakita nyo yung level, ayan o. Umalis ako doon, level eight na ako. Level one, kung nakita nyo, nag-jump agad siya sa level four. Kasi nagpa-exam siya oh, ng uh, isang buwan after. Ito yung total hours. Hmm. Kinompute ko na yan, which is, ito, two hundred sixteen. two hundred fifty-two siya in total, but may absence tayo. Kung nakikita nyo sa tagiliran, sa katabi, may absence ako na thirty-six hours. So, ang total ko ay two hundred sixteen hours. Dito naman, three hours a day lang kami at two times a week. So, six hours a week. I-times natin sa four, meron tayong twenty-four. So, yung two hundred sixty natin, i-divide natin sa twenty-four at makukuha natin yung nine, which is nine months. So, in nine months, nakuha ko yung level seven or level eight, pwede natin sabihin. So, eleven months plus nine is, uh, twenty months. Oh. In less than two years, pwede na nating uh, ma-reach yung level seven. So, pang P R na yan, level seven. So, para dun sa mga bago pa lang dito sa Quebec o mga paparating pa lang, Umpisahan nyo na yung uh, pag-aaral ng French kasi possible naman talaga. Huwag nyo nang uh, intayin na ipatupad officially yung uh, rules na in-announce ni Mister Prime Minister. Yes, possible talaga kung mag-extra effort tayo.